Hi guys, good morning. Yan guys. Ito guys, may PT tayo dito guys. Yan, PT. Kasi 8 days na akong hindi dinadatnan. Ito guys, nandito na yung aking ihi. Yan, tatry na po natin guys. Kinakabahan ako. Ano ba to? Paano ba ito? Madami ba ito? Pwede na ba ito? Yan natin guys. Patak natin. Ilang patak ba ito? Hindi ko alam gamitin. <laughs> Ay, nanginginig ako. Wala, nanginginig ako. Ito guys. Paano ba i-video? Tanggalin mo nga ito. Tanggalin. May buhok-buhok pa. Ala! Ala na! <laughs> Yan!
Bakit?
Buntis ako na! Buntis ako na! Buntis ako na! Dalawa, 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 dalawa. Dalawa guys, oh. Nanginginig ako na. Buntis ako na. Bakit mo to? Ikaw mo na to, ini. Sa basurahan ko. Na, buntis ako, buntis. Yun oh, dalawa. Kinakabahan ako guys kasi <laughs> naiyak ako guys kasi yung pangalawang baby ko kasi nakunan ako noon noong 2021 kaya may natatakot ako. Hindi ito yung kabatakot kasi baka mangyari ulit yun. Pero thank you Lord. Kasi yung hiniling ko natupad. Ay, hiniling ko natupad. Ay, kinakabahan ako. Promise po, aalagaan ko na po itong baby number 3 na hindi ko nagawa sa baby number 2 ko. Thank you Lord. Nanginginig pa rin ako. Thank you po. Dalawang guhit oh. Ay, kinakabahan pa rin ako, Lord. Diyos ko. May baby na ako, may pangalawa na ako, na sana pangatlo, pero nawala yung pangalawa. Pero siguro, hindi siya para sa akin yung pangalawa, kaya nawala. Tapos ito, binigyan ako ni Papa God ng pangatlo na alagaan ko na. Promise ko, alagaan ko na po. Thank you, Lord, kasi yung kahilingan ko natupad. Halos lahat ng hinihiling ko natutupad. Maraming maraming salamat sa lahat ng blessings na binibigay niyo sa akin. Yan guys. Gigisingin ko yung asawa ko. Wait lang at gigisingin ko yung asawa ko. Okay.
<laughs> Gagi la Adrian.